What's up everyone? Welcome back again to my YouTube channel. So ngayon, pag-usapan natin ng food business. Alam ko madaming uh, nag-iisip na kung anong business yung gagawin. Kaya ako next time rin ako na uh, ituro sa inyo ito. Kaya stay tuned, okay? Makinig ka lang. Okay, dahil magsisimula na tayo. Let's go! Isa ka ba sa mga nangangarap na magtayo ng restaurant? Na, na, na natatalo sa mga nagsisilabasang mga food park? Diyan sa labas, o kaya, o kaya kayong mga magbabarkada na nagpaplano na, okay, para magtayo. Or nakaplano at itatayo na lang. <laughs> Okay, ang video na to ay para sa'yo. Okay, at ngayon, ituro, ituturo ko ngayon o sasabihin ko sa'yo ngayon kung bakit kumikita ang mga sikat na restaurant ngayon. Kung hindi ka pa na-subscribe, please subscribe, click the notification bell, and then comment ka rin if you have a question. Salamat. Let's go! Alam nyo ba yung burger ng McDo? Panigurado meron sa inyo. Kaya gumag-, guma-, gumawa ng mas masarap na burger ng McDo. O kaya yung spaghetti ng Jollibee. Siguradong sigurado talaga ako na meron sa inyo kaya gumawa ng mas masarap pa sa spaghetti ng Jollibee. Panigurado, kayang-kaya nyo kasi hindi naman talaga masarap yung spaghetti ng Jollibee. Tama? Siguro, magtataka kayo ba't ko sinabing hindi masarap pero kumikita sila ng malaki at dinudumog. Okay. Ganito lang yan. Hindi naman dahil sa presyo o dahil masarap ang ino-offer. Okay? Kaya ka kumikita sa food. O kaya kumikita yung Jollibee. Kumikita sila dahil sa experience. <clears throat> Oo, tama. Yung naririnig mo dahil sa experience. Kasi pag kumain ka doon at pag kumain ka ulit doon, mararamdaman mo ulit yung sarap na experience na naranasan mo. Kaya ang mangyayari, makukwento mo sa iba na makukwento na napagsabihan mo hanggang sa makilala yung kinainan mo at itry din nila. Andun yung power of referral. Okay? Pero alam mo, ikaw mismo, okay, nagtataka ka na kung bakit yung experience yung tinutukoy ko, na masarap at hindi yung pagkain. Regardless kung hindi aircon yung kinainan mo, kung plastic inupuan mo, pero ang experience mo doon habang kumakain, okay, yung maalala mo, yung naalala mo talaga at masasabi mo na masarap, sige, ikaw, ikaw ba, ilan, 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 ilan bang restaurant ang naalala mo na may masarap na pagkain? Panigurado, <coughs> excuse me, konti lang ang naalala mo.
Okay? Kaya, kaya hindi talaga dahil sa pagkain kung bakit mo masabi na masarap ang isang restaurant, kundi dahil sa experience na naiparamdam nila sa'yo nung kumakain ka sa kanila. At garantisado na pagbalik mo doon, eh mararanasan mo ulit yung ganong experience. Pero, kung hindi mo naranasan o maranasan ulit yung masarap na experience na yon, hindi ka ulit babalik. Doon, kahit gaano kasarap pa yung pagkain nila, yan ang totoo. Kaya ngayon, alam mo kung paano kikita at tatangkilikin ng tao ang restaurant mo. Give them the best experience they can have habang kumakain sila sa restaurant mo at panigurado, makikilala ka. Okay? Ako, na-experience ko kung paano ako magbenta ako ng food business. Okay? At dagdag tips ko na rin sa inyo, kailangan pala natin is yung, okay, maging approachable. Kasi kailangan yung experience nila habang kumakain. Lahat ng gusto nila, ibigay mo. Dahil kapag yon binigay mo lahat ng gusto nila, babalik ulit sila. At paulit-ulit na silang babalik dahil sa experience na ibinigay mo sa kanila. Dagdag points na rin ang masarap na pagkain. Siyempre, yung binibenta namin ng pagkain, masarap yun. Okay? At time will come, i-reveal namin kung anong business yon. Pero ngayon, meron na kaming sinisimulan negosyo na food business. Okay, kung ikaw, nag-iisip na ng food business, number one yan, yung experience. Maging approachable ka, maganda yung ambience, okay? And number two, syempre, dagdag points, okay, yung masarap na pagkain. Kasi, ang principle dapat is quality, masarap, okay? Kaya mahal yung ating binibentang food. Dahil ito ay quality, masarap, and the best experience. Alright? So, binigyan ko kayo ng dagdag, uh, pa na, dagdag uh, bonus, okay? Kailangan natin ng uh, pagiging approachable, okay, na may-ari. Salamat sa panonood. Dito muna tayo. Susunod na talakayin natin is a franchise business. Okay, kaya see you on my next vlog. Abangan nyo po. Okay, dahil pa-excite ng pa-excite yung ating mga video. Bye-bye muna!